Good morning, good afternoon sa nanonood na aking video presentation. Pakilala po muna ako sa inyo. My name is Edwin Gamboa. Ako po ang inyong senior franchise consultant for today. Pag-usapan po natin House of Franchise at J C. Okay, ito po yung ating main office. Ito po yung eksaktong address ng ating office, number thirty-five Shaw Boulevard, Barangay San Antonio, Pasig City. Madali po makita yung ating opisina dahil tayo lamang po ang may pinakamalaking L E D along Shaw Boulevard. Okay, pag, pagpasok nyo po sa loob, ito po kagad yung bubungad po sa inyo yung ating mga logo brand na pinapa-franchise at meron din po tayong actual na food cart, no, na makikita nyo po sa ating office, Noodle House Food Cart, Potato King Food Cart, nakasama ko pa yung aking business partner, isa po siyang Coast Guard, at yung section po ng ating, uh, ng ating Toktok Digital, at yung ating pong Boy Bondat, at yung sikat na sikat na Siomai King, no? Yan po yung ating flagship na Siomai King Food Cart. Okay, founded po yung ating food franchise noong two thousand six. Nagsimula po tayo sa pagpapa-franchise ng ating Siomai King Food Cart, Noodle House Food Cart, Siopao the King Food Cart. Nagkaroon din po tayo ng Boy Bondat, Potato King noong two thousand twenty po yan. Kasagsagan po ng pandemic, kasabay po niya nagkaroon po tayo ng Toktok Digital, twenty twenty po yan. Okay, yung ating Health and Beauty Wellness franchise worldwide naman, twenty fourteen po. Nagsimula yung ating pong J C. Okay, lahat po ng business concept po nito, okay, isa lamang po ang nagmamay-ari. Siya po yung ating boss, siya po yung ating, uh, president at C E O ng company, Mister Jonathan So. Napakalupit po ng ating boss. Bakit po? Napakarami na pong award na natanggap ng ating president. Same lang din po na natanggap ng ating vice president. Siya po yung ating, siya po yung kanyang kapartner na si Mister Carlito Macadangdang. Siya po yung ating vice president at C F O ng company. Okay? Madalas po silang napipicture sa mga sikat na newspaper, mga magazine at mga T V program. Okay, madali pong lapitan yung ating boss, no? Kagaya po nito, yung ating president, na-picture po, nag-picture po namin yan sa isang event po natin yan. At syempre yung ating vice president naman, di ba? Okay, isa sa pinaka nagustuhan ko po sa lahat, no? Franchise Company of the Year two thousand twenty, two thousand twenty-one, two thousand twenty-two. For three consecutive years po, tayo po ang number one. Straight po yan. At noong two thousand twenty-three po, tayo pa rin ang nanguna, no? Tayo pa rin, kaya Hall of Famer na po yung ating pong company. Ganun po tayo kaganda. Ito po yung negosyo na papasukin po ninyo. Okay? Over one thousand outlet na po yung ating mga food cart. Makikita po yung ating mga food cart sa mga matataong lugar. Okay? Meron po tayong sariling pagawaan. Meron po tayong sariling commissary. No? We have a world-class standard, fully automated, and very hygienic facilities. I S O certified po tayo.
F D A approved at meron po tayong certificate ng G M P quality, Good Manufacturing Practice. Okay, at eighteen years na po in the business po yung ating pong company. Tayo po ay nakagawa ng thirty million of siomai, two point five million of siopao per month. Ganun po kadami nagagawa po natin. Okay, ang company po ay meron pong marketing support. Ito po yung makikita nyo, no? Sa EDSA po yan, naglalaki ang mga billboard, no? Para makita po, no? In the public, sa para mag-promote po yung ating po mga produkto. Ganun po ginagastosan ng company, no? Para mai-promote po at para makilala po sa publiko po talaga yung ating po mga negosyo, yung ating po mga produkto. At meron din po tayo mga celebrity influencer, no? Kagaya po ni Miss Maricar de Mesa, okay, Marco Alcaraz, Aramina, Joyce Cheng, Janice de Belen, Marky Stroem, D J Chacha, Paul Salas, Diana Meneses, Tuesday Vargas, Chef Boy Logro, Albert Nicolas, at marami pa pong iba. Okay, pag-usapan naman po natin pag magninegosyo ka, bakit nga pa franchise? Makikita nyo po yung mga logo na yan sa inyo pong screen, no? Hindi lamang po sa Pilipinas makikita yan, even international, makikita po yung mga iba po dyan. McDonald's, Pizza Hut, K F C, Wendy's, no? Marami pong mga negosyante, meron na po silang mga existing na negosyo pero mas gusto pa rin po nila mag-franchise ng mga kagaya po nito. Okay, pag-usapan po natin yung benepisyo ng franchising. Okay, unang-una po dyan, low capital. Kung ano po sinabi ng franchisor or franchise fee na babayaran mo, yun lang ang babayaran mo, wala ka ng ibang babayaran pa. Unlike na ikaw po yung magtatayo ng sarili mong brand or negosyo, no? Mga product pa lang, warehouse mo, logistic mo, pagpo-promote mo, marketing mo, marami kang trial and error na gagawin para lang gumanda yung negosyo mo, para makuha mo yung tamang concept. Unlike sa franchising, meron na pong proven system. Nagawa na po nila. Sila na po ang lahat ng trial and error, no? Ang kagandahan po nito, bago ka pa mag-franchise, proven na po yung system at susundin mo na lamang po yung sasabihin ng franchising. Ganun po kaganda. Wala ka na pong iisipin. Kaya low risk po siya, high success rate. Alam na rin po ng franchising company kung kailan mo mababawi ang inyo pong pinuhunan. Na-compute na po kaagad. Ganun po agad ah, sa franchising business. Okay? Dati po, pag nag-franchise ka po dito sa ating company, dito sa Siomai King, no? Sa House of Franchise, kailangan nyo po mag-avail ng ating pong food cart. Okay? Sa halagang two hundred eighty-eight thousand eight hundred eighty-eight. Ngayon po, dahil nakapromo po tayo, ang kailangan nyo lamang pong i-avail, seventeen thousand eight hundred eighty-eight. Dito po, wala ka pang food cart. Pero magkakaroon ka na po ng online and community franchise business. Ito po ay lifetime business na walang expiration. Okay? Ikaw po ay magkakaroon ng free online franchise system. Magkakaroon ka po ng franchise shop link. At dito po kikita ka ng up to twenty percent referral commission sa lahat po ng mabebenta mo. Okay? Ang maganda po nito dito sa House of Franchise, Lahat po ng food concept po natin ay sinama na. Noodle House Food Cart, Potato King Food Cart, Boy Bondat, okay, Siopao the King, Burger Factory. Ang maganda po niyan, lahat yan makikita yan sa inyo pong shop link. Okay? Paano nga ba kumita sa using Siomai King Shop Link? Panoorin po natin si Miss Ivanaalawi.
Simple lang kumita kahit nasa bahay ka lang gamit ang iyong Siomai King Online Franchise Business. Step one, you post. Step two, we deliver. Step three, you earn. Tandaan, sa Siomai King lang yan.
Ganun lang po kasimple, no? You post, we deliver, din you earn. Ito po, provided na ng company lahat ng caption. Hindi ka na po mag-iisip dyan. Ang ilalagay nyo lamang po dito, isisingit nyo lamang po yung shop link, no? Na ibibigay po namin sa inyo once na kayo po ay na-register na dito po sa ating company. Okay? Pati po yung mga poster na yan, provided na po yan. Ako, napakalilinaw po niyan. Mga professional po ang mga ating mga editor niyan. Nag-i-edit ng ating mga pang-pitch, mga poster natin na yan. Okay, pati po itong isang uh, post ko, no? Sa Facebook po ito, yung caption na yan, hindi po ako nag-isip niyan. Si company na po ang nagawa niyan, sila po naggawa niyan, sila po nag-isip, no? Hindi na po ako nag-iisip niyan. Nilagay ko lamang po yung aking shop link. Pati po yung mga picture na yan, provided na ng company yan. Once na nag-click po yung inyo pong customer or nag-share nyo po sa mga kaibigan nyo, sa inyo pong shop link, mapupunta po sila dito, no? At dito po sila mag-order. Kagandahan po nito, maki- nakasulat po yung inyo pong pangalan at makikita nila ng mga kaibigan nyo, no? Siyempre, bibilib sila sa inyo, nakagawa ka ng ganitong shop link na concept na website, di ba? At dito po mag-order yung mga kaibigan nyo or i-share nyo sa mga hindi nyo kakilala, di ba? Sa kapo-post nyo. Matatakam po sila dito sa dami po na mabibili po nila. Okay, lahat po ng flavor ng ating siomai. May gulaman din po tayo, siopaw, yung ating mga noodle house. Okay, yung ating mga boy bondat po dyan, potato fries po na, burger patty, no? Yung potato king po natin. Ang halaga po nito, ang costing po nito pag ikaw po ay nagpagawa, fifty thousand to one hundred thousand. Napakalaking halaga po niyan. Pero ibibigay na lamang po yan sa inyo ng libre. Wala ka ng additional na babayaran pa. Okay? Mag-compute po tayo, no? Ito for example, nakabenta ka po sa kapo-post mo, three thousand. Yan po yung naging sales nyo. Bilang franchisee ni Siomai King, meron ka pong twenty percent discount. Yan po yung inyo pong magiging komisyon. Magkakaroon ka po ng profit na six hundred pesos. Okay? Times thirty days mo po yan. Ito po yung possible na pwede nyong kitain. eighteen thousand monthly or more. Okay? Depende po sa sipag nyo pong mag-share at mag-post. Okay? Papasok po ang inyo pong commission. Every Tuesday po yan. No? Makikita nyo na inyong commission sa inyo pong e-wallet. Electronic wallet. Papasok dun po yan. Once na kayo po ay na-registered na. Okay? Mamomonitor nyo po yan. Bukod dyan, kung kayo po ay nasa abroad o O F W po kayo, Ang maganda po nito, may pamilya kayo dito sa Pilipinas, meron silang ref or freezer sila nila, magagamit po nila. Dahil magkakaroon po kayo ng community franchise, bukod po sa online, meron pa kayong community franchise business na pwede na pong magbenta yung inyo pong pamilya dito sa Pilipinas ng mga produkto po natin na ibenta sa kanilang mga kapitbahay, sa mga kilala po nila. Okay? Pag kumikita na po sila, no? Ito po yung maganda, kahit na hindi ka na magpadala, no? Monthly, kumikita na po sila, yun po yung isi-save mo na lamang po, yung ipapa, imbis na ipapadala mo sa kanila, isi-save mo na lang, maiipon. Diba? At tuturuan po natin sila kung papaano. Okay, yun po yung maganda dyan. Ito yung magandang ibenta sa kanilang mga kapitbahay. Yung ating mga sulit pack na pork siomai. Okay, chicken siomai, yung ating pong chicken siomai, beef siomai. At meron po tayong spicy version ng siomai at yung ating Japanese siomai. At meron po tayo ngayong bagong variant, yung ating langgunisa na lasang-lasang langgunisa po yan. Pwede ng pang-ulam talaga, di ba? Okay, meron mga siopaw po tayo, yung bola-bola siopaw, asado siopaw. Okay, yan po, ten pieces na po yan per pack. At yung version po natin ng bola-bola spicy at saka yung asado na spicy po natin. At meron po tayo ngayon, adobo siopaw, di ba? Lasang adobo po talaga yan. Pilipinong-Pilipino yan. Okay, meron po tayong mga mini buns, no? Ito po ay seasonal lamang po, tatlong flavor po ito. Ubi flavor, choco flavor, coffee flavor. thirty pieces naman po yan per pack. Ito po yung possible na kitain nyo po sa inyo pong community franchise. Up to sixteen thousand eight hundred monthly. Bakit po? Hindi nyo na kailangan mag-, magrenta or mangupahan pa, di ba? Sa loob lang po ng bahay, pwede na kayo magbenta. No? Doon na kayo mag-i-stock. Okay, hindi nyo na kailangan magpasahod ng mga tao. Hindi nyo na kailangan mga operating expenses, no? Hindi nyo rin po kailangan ng mga computer, laptop. Okay, hindi nyo rin po kailangan ng mga empleyado at lalong hindi nyo na kailangan ng two hundred eighty-eight thousand para maging part ka na po dito sa ating company. Okay? Mag-supply ka po sa mga sari-sari store na mga kilala nyo. Okay, kung may mga kaibigan ka na taga-Kodo, bentahan nyo po sila. At yung mga nagki-catering services, pwede ka po magbenta at mag-supply po sa kanila. Saan ka kuha ng mga produkto na ibebenta nyo po, no? Meron po tayong mga food hub operators nationwide. Okay? Ito po yung mga serviceable area po natin. Siguro yung meron po yung mga talagang liblib na po, wala pa tayong food hub doon. Okay? Ito lang po yung mga serviceable area natin. Mas madami pa po yan, no? Yung latest po natin. Okay, sila po yung may malalaking freezer, no? Sila po yung nag-stockage ng ating mga produkto, dyan ka po kukuha. Okay, sa bahay lang po yan, kaya hindi nyo po kailangan magrenta. For example naman, yung area mo, walang, walang food hub pa dyan sa area mo. Pwede ka rin po mag-apply bilang food hub operator, no? Qualified ka po. Ang kailangan nyo lamang po ay twenty-two cubic feet, no? Yan po yung requirements na chest freezer or dalawang eighteen cubic feet na chest freezer. Ang kailangan lamang po dyan, Okay, kailangan registered ka na po sa community franchise po natin at sa online franchise natin na seventeen thousand eight hundred eighty-eight para qualified ka po maging food hub operator dyan sa lugar mo kung wala pang food hub dyan. Okay, dito po all walks of life, no? Yung mga iba-ibang klaseng tao, ano man yung natapos nila, ano man yung degree nila, kung natapos po nila, ano man yung pinagkakita, pinagkakitaan po nila, pinagkakabalahan po nila, welcome na welcome po dito sa atin. Okay? Yun po yung maganda dyan. Diba? Ngayon, kung first time mo magnegosyo, huwag ka po mag-alala kasi provided po lahat ng mga training. Dito po, magkakaroon ka po ng access po dito, no? Ito po yung mga tutorial po dito sa business po natin. Kaya huwag kang mag-alala kung first time mo magnegosyo, nagda-doubt ka, meron po tayong mga tutorial kung ano mga dapat mong gawin. Okay? Ito po yung benepisyo ng ating negosyo. Okay, one-time capital, isang beses ka lamang po magbabayad. Mabilis po yung R O I po dito, return of investment po natin. Magkakaroon ka po ng mga shop link po natin. Okay, no overhead expenses, kaya low risk po siya. Support system, ready, easy to manage. Very doable and affordable, kahit saan lupalop ka ng mundo, no? Hindi nyo na kailangan magpasahod ng tao, magagawa nyo yung negosyo. Cellphone lang po, nakakonect po yan sa internet, magagawa nyo na po yung tatak-, tatakbo na po yung ating pong negosyo. Pwede rin pong ipamana yung ating pong negosyo. Magkakaroon ka po ng access sa lahat po ng branch natin worldwide. Okay, yung food business po natin, dito lamang po yan sa Pilipinas, no? Hindi pa po, wala pa po sa abroad yan. Ito pong branch natin worldwide, ito po yung J C office po natin. Yan po yung mga health and wellness po natin. Okay, magkakaroon ka po ng product inventory at qualified ka po sa mga pa-incentive dahil naka-promo po tayo. Okay, later on, kumikita ka na, marunong ka na, at kumikita ka na. Okay, kung malapit ka sa office, pwede nyo pong kunin doon yung inyo pong cheque, no? In-cash nyo lamang po yan. Tuesday or Wednesday, magiging cheque na po yan. Pwede nyo na pong kunin. Ngayon, kung kayo naman po ay nasa province, no? Hindi kayo makapunta sa office, okay, pwede po yan, i-transfer na lang po yan sa inyo pong bangko, Philippine Bank. Okay, kahit ano pong bangko yan, basta Philippine Bank, pwede nyo pong ipatransfer doon yan from office to your account po. Okay, kahit saan province po kayo dito sa Pilipinas. Okay, weekly po yung ating commission po dito. Diba? Ang sarap. Promo lamang po ito, limited slot only, samantalahin po natin. Okay, habang naka-promo pa. How to start, ito lamang po yung kailangan natin i-fill out. Okay, complete name, complete address, contact number, email address, valid I D. Then, mamimili ka na lamang po ng payment kung ano pong, uh, okay po sa inyo na pang payment. Saan po kayo, uh, okay na gawin. Yung pang payment nyo po, ito po yung pwede nyo pamilian. Okay, online banking, pwede po yung B D O, Robinson Bank, R C B C, China Bank, P B Com, Metro Bank. Ito po yung processing fee po natin, no? Through bills payment po ito. one hundred four pesos point eighty-six. Kaya ang total na babayaran nyo po dito is seventeen thousand nine hundred ninety-two point eight six. Ang verification po ng inyong pong payment within twenty-four hours. Hindi po kasama yung weekend, saka po yung public holiday. Okay, over the counter, kung malapit po kayo sa bangko, pwede po yung B D O, Robinson Bank, Okay, R C B C, U C P B. Okay, F B com. Ang processing fee niya po is nine, one hundred nine pesos point eighty-six. Kaya total na babayaran niyo po is seventeen thousand nine hundred ninety-seven point eighty-six. Ang verification po ng inyong pong payment within twenty-four hours. Hindi po kasama yung weekends, saka po yung public holiday. Kung nagbayad po kayo ng Friday, Monday na po ma-activate ang inyong pong franchise account. Okay? GCash po, no? Ito po yung charge naman sa GCash, four hundred fifty-five pesos point thirty-three. Ang total na babayaran nyo po dito is eighteen thousand three hundred forty-three point one three. Ang verification po ng inyo pong payment within twenty-four hours, twenty-four hours. Hindi ko po kasama yung weekends, tsaka po yung public holiday. Okay? Debit card or deb-, uh, credit card or debit card. Ito naman po yung processing fee niya, ninety-four pesos point eighty-six. Okay, total na babayaran nyo po dito is seventeen thousand nine hundred eighty-two point eighty-six. Ang verification po ng inyong pong payment, mabilis, within twenty minutes, within one hour po, ma-activate na po ang inyong pong franchise account. Start na po kayo kaagad. WeChat, Alipay, A U B. Okay, ang charge niya po is four hundred sixty-five point three four. Total na babayaran nyo po is eighteen thousand three hundred fifty-four point three three. Ah, fifty-three, three hundred fifty-three point three four. Verification po ng inyong pong payment within twenty minutes. Within one hour po, ma-activate na po ang inyong pong franchise account. Ngayon naman, kung gusto nyo with the same day, Sunday man yan or sat-, Saturday man yan or Sunday, gusto nyo ma-activate na po ang inyong pong franchise account, okay, kailangan nyo lamang po magtiwala sa akin. Okay? I-chat nyo po ako sa aking F B account, Edwin Gamboa Journey. Makita nyo po dito sa ating screen. Message nyo po ako at i-add nyo po ako para makita ko. Makita ko po agad, then magbi-video call po tayo. Wag lang po, kasi ang sasabihin ko po sa inyo, papadala nyo sa akin yung payment nyo. Okay, kailangan nyo lamang po magtiwala. Okay, kaya po, kailangan i-check nyo po yung aking Facebook at magbi-video call po tayo bago po kayo magpadala ng inyo pong payment. With the same day, ma-activate na po natin ang inyo pong franchise account. Unlike po sa iba kasi, pinat matagal, no? Merong one week, may inabot pa ng two weeks bago po na-activate ang kanilang franchise account. Okay? Add nyo lamang po ako, makita nyo po sa screen yung aking Facebook. Okay? Okay, ito naman po yung B D O. Uh, meron po tayong credit card, no? Pwede po kayo magbayad ng six months, okay, one year. May corresponding, uh, charge lang po ito. Siyempre, pwede magbayad kayo ng monthly, di ba? May charge po talaga yan. Okay, kung gusto nyo po ng B D O, commission po yung iba. Okay, after nyo po magbayad, uh, makasama po namin sa aming exclusive online training. Okay, pag kayo po ay na-registered na. Ito po yung samahan ng mga negosyante, yung ating community. Lahat po ng mga kasama mo dito ay mga negosyante, no? At utak negosyante po talaga. Okay, magkakaroon po kayo ng sign coach. Ako po yan mismo. At marami po kami mag-guide po sa inyo. Personal, ako po yan na mag-guide po muna sa inyo. Okay, makasama ka rin po namin. I-add po kita dito sa aming F B group, F B group chat messenger, no? Para hindi ka po mali-left behind, no? Para updated ka po sa lahat po ng ating, uh, dito sa ating company. Okay, get start today, no? Depende po yan sa inyo kung kailan kayo magi-start.
It's up to you po yan. It's up to you. Okay, ma'am and sir. Ngayon, kung gagawin nyo kagad, kagaya ni Ma'am Gisa Vizcara, cashier po ito, nineteen thousand na po yung kanyang kinita, eight hundred ninety. No, busy po yan, no? May trabaho. Isang P N P personnel, Ruth de las Llagas, twenty-one thousand na po yung kanyang kinita, isang P N P po yan, di ba? Ito dati po isang uh, O F W, no, ginagawa niya po yung kanyang online franchise. Then, umuwi na po yan dito sa Pilipinas, meron na po siyang food cart. Malapit po yan sa may Batasan. Kung mapapasyal po kayo sa B F Road. Nag-for good na po si Ma'am, ito, Ma'am Lita, no, Magsael, no, na pumunta po kami diyan sa kanyang food cart, no, opening. Okay, Ma'am Angela Marie. Okay, fifty thousand na po yung kanyang kinita, isang B P O chat officer, isang full-time mom, di ba? Joby Sakaguchi, taga Japan po ito, no? Nagagawa niya po yung negosyo. Busy tao po yan. Ito po yung negosyo na ito para sa mga busy tao, sa may mga tra- may trabaho, no? Napakaganda po ng negosyo na to, no? Anytime pwede mo siyang gawin. Okay, full-time mom, Cecil De Los Reyes, two hundred fifty-three thousand na po yung kanyang kinita. Ito po, lima po yung anak, nagagawa niya yung negosyo, di ba? Para sa mga busy tao po itong negosyo na to, sa totoo lang. Okay? Housewife, yan. Isang businessman po ito, six hundred twenty-two na po yung kanyang kinita. Dating hotelier, si Ma'am Emily Acojedo, no? one point nine na po yung kanyang kinita. Nag-resign na po yan. Nag-full-time na dito sa ating negosyo. Okay, dating empleyado rin po, two point one na po yung kinita. Emmanuel Jesus Pabustan. O F W, no? Sa Singapore po yan, Ma'am Shirley, no? Di ba? Nagagawa niyo po yung negosyo. Kaya sasabihin mo na, nasa sayo na lang po yan, no? Kung ini sinasabi mo wala kang time. Ito po, walang time. O F W yan, two point two million na po yung kinita. Di ba? Okay, samantalahin po natin, promo po ito. Ano ang promo po ay hindi po mamatagalan. Okay? Habang naka-promo pa siya, kung kaya maabutan niyo po itong video na to, naka-promo pa rin siya. Ito po yung pwede niyo makuha ng libre. twenty-one thousand to thirty-one thousand product inventory. Pag napili niyo po ito, ito po ay uh, lahat po ng product na po nito, no? Uh, meron tayong four green, may good leaf, no? May K-pad, barley. Okay, halaga po nito is twenty-one thousand, no? Ito po ay ilan lamang po sa mga product po natin, no? Hindi po lahat. Mailan lamang po yan, marami po yan. Okay? twenty-one thousand five hundred po ang value po nito. Okay, H O package, immunity booster naman, meron siyang four green, may barley po siya, tsaka yung ating calcium, uh, as ascobate ng Calvit C. Okay, twenty-three thousand po halaga nito. Pag ito po yung napili nyo, libre po yan na makukuha. Cell detox na puro po bar- barley po yung kasama. Barley juice at barley capsule, twenty-five thousand po halaga po nito. Libre nyo pong makukuha yan kung maabutan nyo po yung promo. thirty-one thousand naman po ito, kaya samantalahin nyo po habang naka-promo pa. Weight loss naman, thirty-one thousand po halaga nito. Pwede nyo po ito lahat ibenta, ha? Pwede nyo ibenta para maging pera. Ito po yung negosyo na ka-start mo pa lang, Tumubo ka na. Eh, si sobra-sobra po yung makukuha nyong product. Pwede nyo ibenta, pwede nyo gamitin. Okay? Ito po, puro barley juice naman po itong barley. Ang halaga po nito is twenty thousand four hundred naman. Okay? Kung decided ka na, ito lamang po, no? I-message nyo po ako sa aking F B account, Edwin Gamboa Journey. Makikita nyo po yan dito. <clears throat> Excuse me. Yan, mag-video call po tayo pag kayo po ay magpapadala ng inyong pong payment. Kung uh, <clears throat> online banking naman, isisend ko po sa inyo yung inyong pong payment link. Mamimili po kayo. Okay, kung malapit naman kayo sa office, mas maganda mag-meet po tayo sa office. O kung makakapunta kayo sa office, sa House of Franchise, sa Shaw Boulevard, mas maganda personal ko kayo makita at magkikita po tayo. Okay, complete, complete address, no? Complete name, complete address, contact number, email address, valid I D lamang po yung kailangan. Okay, tapos na po tayo. Sa mga interested po, mag-message lamang po kayo dyan para matulungan ko po kayo at may process ko na po ang inyong pong franchise account at para makapagsimula na po kayo negosyo kahit saan lupalo po kayo ng mundo naroon. Okay? Message nyo lamang po ako. Maraming maraming salamat.